Ang obligasyon ko ay bilang congressman. Hindi bilang anak. Alam naman yan ng tatay ko. Eh, hindi naman ako binoto bilang congressman para maging first son muna. 'Di ba? Pero kahit papano ay napansin ko na may trabaho talaga ang pagiging presidential son. And may trabaho talaga ang pagiging first son. And I think I've been able to balance both naman. And ang kondisyon ko naman sa aking sarili ay I will only attend to my duties as first son, whatever they might be. Eh, alam mo naman, sa totoo lang, usually, ang parte po ng trabaho sa pagiging first son ay nandun para kapag stress yung tatay mo. Medyo magiging light-hearted ang conversation. But in all seriousness, sinabi ko naman na I will only attend to my duties as first son if lahat sa distrito ay okay pa. And I will always prioritize me being congressman of the first district. Ang pagiging first son ay hindi, that's not something that I chose to be. I chose to be congressman. So, this takes priority over everything. Ama, at hindi na ako kailangan alagaan ng aking nanay. Kahit mama's boy ako, eh, alam naman ng nanay ko may, you know, may sarili na akong lakad. Alam naman nila yan. So, you know, I'm very independent na. Pero kahit papaano, of course, miss ko yung mga magulang ko. Eh, at to tell you the truth, nung nagsimula ang tatay ko, eh, hindi ko na siya nakikita ng masyado kumpara sa noon. Pero, you know, I came to expect that. And it makes the times where I see them all the more better. So, yan ang importante. Basta't makipagkita kami once in a while. Every Sunday naman nagkikita kami.
This is Balitang Ilocos Online.